Ang galing! Ang galing!
Tara, samahan niyo ako sa D J. Let's go!
Gago!
To you. What's up, mga J J? Bas! Yo, yo, yo! What's up, what's up? Oh. Yo, what's up, man? Masarap kaya yan?
Ito, ngayon malaki-laki oh.
Yo. Uy. Hi, guys! Natuloy din yung swimming, no? <laughs> Alright. Hey! So, ayun mga par, nandito tayo ngayon sa D J Resort. And biglang ano dito, biglang outing kami dito dahil na-invite ako ng Sabado Boys at sa kanilang biglang outing. So, yun. Nandito na ako ngayon. At yan, nag-enjoy na sila. And kasama natin si Kuya Diego. Yung ating lifeguard dito sa D J Resort, man. Ah! Bakit? Yo, yo, yo. What's up, what's up?
Geng, geng.
Ano English sa panga? Panga?
For you, I will.
Ha? Ang galing. Five pesos. <laughs>
Dala nyo ba to?
Everything I know. Paano mag-ihaw ng ano, pre? Paano mag-ihaw ang isang maangas? Yun. Hi, guys. Hello. Nasa Facebook. Yo, par, patagay naman ako dyan, men. Hindi, pe, kukuha na lang ako.
Yo guys, nakakita ako ng mga followers natin dito sa D J Resort. Taga saan pala kayo ta? Ah, okay. Ah, mga taga-Lusacan pala tayo. Shoutout sa kanila, sa mga tropang Lusacan. Shoutout, sinong gusto niya shoutout? Si Jawo?
Si Jawo! Si Jawo!
Ano yung jowa nyo, tita?
Ha? Si Jawo!
Jowa nyo?
Sa Sabado Vlog!
Ah, okay. Si Jawo Motovlog, okay. Yung mga kamag-anak mo, kamag-anak ko, ano?
Ah, kamag-anak namin sa Unisan!
Asawa, asawa. Ay. <laughs> Ah, sige, pitik tayo guys, pitik tayo. Yan, bagong dating sila kay Rommel. Tsaka si Pauline.
Diyan, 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 diyan kayo, diyan, diyan.
Doon ako natambay doon. Dito tayo.
Doon kay Nairon. Nandiyan si Nairon.
Ah, Gessie. Kaya pala nawala ka kanina. Change venue muna kami at the moment and magsisimula na ang inuman natin guys. And medyo tipsy na din ako eh. Nag-inom na kami doon sa A one kanina pa. And shoutout nga pala sa lahat ng mga tropa dito, na mga followers na nakita ko dito ngayon sa D J Resort. Yo, what's up? Nakahanap na ako ng kalaro. <laughs> Si Mikey Boards in the house. Ng Sabado Boys. Ah guys, sobrang init talaga, men. Saan tayo? Sa malalim? Sa mababaw? Shower gang. Yo, what's up? What's up, mga men?
Geng, geng.
<laughs> Andito na mga hat ng Tiaong Park. Oh. <laughs> What's up, what's up, man?
Boss Art.
Saan mga kasama nyo?
Ayun. Paano?
Mga par.
Shout out, Bulabog thirteen.
Eh, mga tropa guys, mga tropang crossing.
Geng, geng! Boss Flick! Paring... Ha? Nakalimutan ko eh.
<laughs> Si Patok, si Patok.
Medyo talaga. Eh... Boss Patok!
Nice, nice. Boards in, boards nangunguna, nangunguna. Boards nangunguna. <laughs> Iwan ang pamilya. <laughs> What's up, mga adventure?
What's up, mga geng?
Tropang Bulabog guys, andito sa D J, man.
Ang laki na electric pa namin, guys.
Sign language agad eh.
Ay, sa birthday boy! Birthday mo bukas, man!
Oo naman, tol.
Tama, tama-tama sa lubong, man, no?
Ito na yun. Oo. Tsaka, birthday ko na din.
Ang sarap naman ng luto mo sa liempo, par.
Oo naman, tol. Ano eh, timplang tsaw yun.
Ano nilagay mo doon, par?
Suka lang.
Oo. Ano pa pakulay mo doon?
Wala, suka lang talaga yun.
<laughs> Day, happy birthday! Happy <laughs> birthday to you! Patingin, patingin, man, patingin. <laughs> Ang hayop niyan. Hayop na hayop eh. Happy birthday. Ay, parang Jam, happy birthday, man. <laughs> Sayang. Sayang. Sayang, man. one million views na yun eh. one million views na. Sabi, sabi. Happy birthday to you. <laughs>
Wala rin kami
Patingin, patingin, ay, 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 ay.
Happy birthday po.
Anong wish nyo kay Jem? Anong wish nyo kay Jem? Para kay parang Jem? <laughs> Secret. Ikaw, ikaw, anong wish mo kay Jem, par?
Ah, yumaman si Jem sa crypto.
Eh! Ikaw, Chakal.
Magka-crypto si Jem.
Oh! Ikaw, Kuya Nix.
Mati, crypto. Okay, Kuya Jem, crypto.
Eh. Ikaw, ikaw, ikaw na rin. Anong wish mo, wish mo kay Jem? Wish mo kay Jem, par?
Ah! Magparehistro na sa eleksyon.
Oh! <laughs> Ikaw, men, men. Anong, ano mo kay Jem?
Ah, wish ko sana ano, maraming asawa.
Oh! Hot mom ba yan? Hot mom.
Dito yon.
Ay, pare, happy birthday, man. Ako, wish ko? Ah, crypto din, syempre, crypto.
B G girl.
Tapos, pag tumama siya sa crypto, isasama natin sa B G C.
Oo, na maraming B G.
Oh!
Anong B G girl?
Bubot girls.
Yung mabintog na B G. Yo. Yo. <laughs> Kay Ramel in the house.
Oh, ano wish kay Jem?
Ah, wish, wish, wish.
Ano, sana kay magka six pack.
Oh. <laughs> Yan mo pa.
More A, more A H M to come.
Eh.
Ayaw nga nila yung
<laughs>
Ate, charis lang yun ah.
Okay, may bagong dating guys. Si ano, si Karen, saka si
Sabi ni Karen ay pa sabi ni Karen paborito niya daw mangga.
San. Ako sa kanya pala.
Huli ba si Kuya Ramil sa Colgate?
Ay, dahan-dahan. Bye-bye, bye-bye, ingat. Congrats! Congrats po sa inyong dalawa.
Bye. Ay pare, happy birthday, man. Yo, Sabado Boys, Sabado Boys. Maraming salamat, maraming salamat, guys. Oo nga pala, yung Arbed. Wait. Kakalasin ko muna yung hangin.
Bye-bye muna.
Bye guys, bye bye guys.
Bola. Hello.